So far, the mere fact that I chose to be in a relationship with him and to love him, and to allow myself to love him, that means naman siguro, and medyo careful naman ako this time.
Welcome back po sa ating channel. Grabe naman! Pangarap na kasal nina Bea Alonzo at Dominic Roque sa 2024 posibleng hindi na matuloy. Ang buong detalye alamin. Mukhang hindi matutupad ang pinag-usapang dream wedding nina Bea Alonzo at Dominic Roque na mangyayari sa darating na 2024. Kinumpirma ng Kapuso actress na next year na magaganap ang wedding nila ng kanyang fiancé pero wala pa raw silang napagdedesisyonan tungkol sa date at venue. Sa bagong YouTube blog ni Bea na may titulong, Tipsy Q&A, #AskBeaLateNightEdition, nagbigay siya ng ilang detalye tungkol sa kasal at kung bakit feeling niya hindi pwedeng mangyari ang nais niyang intimate wedding. Wala pa rin, wala pa kaming date but hopefully, it's gonna be next year kasi ayaw din naman namin ng very long engagement because we don't see the point of it because we're sure about each other, pahayag ni Bea. And syempre hindi na rin kami mga bata, gusto na rin namin mag-start ng pamilya namin. So, hopefully next year, sana mag-align ang mga stars at matuloy next year, dagdag pa ng award-winning Kapuso star. Kung siya lang ang masusunod, intimate wedding lang ang gusto niya pero na-realize raw nila ni Dom na napakarami nilang mga kaibigan sa loob at labas ng showbiz na plano nilang imbitahin kaya malabo na itong matupad. Gusto ko talaga intimate wedding ever since I was a little girl, kapag nag-iisip kami ni Dom ng guest list pa lang, parang ang dami pala naming friends. Kasi si Dom extrovert siya, ang dami niya talagang friends. Ang dami niyang group of friends. And ako, I have a small circle of friends, but outside of that circle, ang dami ko ring mga acquaintances, ang dami kong mga nakatrabaho. I've been in this business for 22 years. Ang hirap niya talagang i-dilute into a very small number. One thing I'm sure about is that it's going to be amazing 'cause I'm gonna be marrying the love of my life, paliwanag ni Bea. Natanong din ang dalaga tungkol sa mga komento ng netizens na mukhang mas in love siya sa mga nakakarelasyon niya. Say ni Bea, give na give raw talaga siya kapag nagmahal. Samantala, last July 18 nag-propose si Dominic kay Bea habang nasa pictorial ang aktres. Parehong naiyak ang celebrity couple sa kanilang engagement. Samantala, hanggang ngayon ay wala pa man ibinibigay ang real-life couple na kung kailan ito nakatakdang magpakasal ay palagi pa ring nakasuporta ang kanilang mga solid fans at pati na rin ang kanilang pamilya.